Guys, yung aking nilagang saging. So ayan, kainin na natin. Ayan, masarap yung nilagang saging guys. Tara, kain tayo. So ayan guys, welcome back to my channel. So ayan guys, dito ko guys sa rooftop. So ito, hapunan natin. So magmimerienda tayo dito guys sa rooftop. So meron akong saging guys, tatlong saging. Ayan. So nabili ko guys ito kahapon sa Central. So ayan na, uh, ang isang piraso nito guys is five dollars. So ayan, titikman natin. So wala akong ano guys. Masarap sana ito may sausawan ng tawag doon na yung bagoong, di ba? So wala ako nun. So plain na lang yung kakainin natin. So walang wala ako kahit ito lang yung ating kakainin for today. So ayan. Kain tayo guys. Kumakain ba kayo ng saging? Ayan, ang lalaki ng saging nila guys. So ayan. Ayan. Diba? So ayan guys. Unang kagat para sa inyong lahat. So ayan, kain na tayo. Mm. Ah, ayan. Ang sarap niya guys. Hindi siya hinog masyado. Yung parang ano lang, katamtaman lang. Ang tamis. Mm. O kahit hindi mo pa siya lagyan ng sausawan. So masarap ito guys. Meron kang kape. Tapos meron kang kinayod na niyog. Alam mo yung kinayod na niyog? Mas lagyan mo ng konti ng asukal. So masarap, no? Lalo na pag masarap to pag agahan. So hindi ako nagkaano nung nagkakape guys kasi hindi kaya ng aking puso. Ayan, masyadong basta pag napapagod ako, sobrang yung puso ko talagang grabe yung tibok. So ganito lang muna tayo. Tubig muna. Harap. So yung mga rich kid dyan, hindi kumakain ng saging. Mm. Harap. Presko dito guys. Oh. Mahangin. Harap. Mm. Masarap dito magmuni-muni. Mahangin. Hmm? Tamis.
Matamis ang pagmamahal mo, baby. Ito yung gusto ko, guys. Hindi siya hinog masyado. Yung pagkakinain mo, crunchy-crunchy pa. Sarap. Banana. Sarap. Saktong-sakto lang. So, tumitingin yung kapitbahay namin. Banana. Malaki. Masarap. Masustansya. Matamis. Yan, dalawang piraso pa lang. Sobrang busog ka na. Masyado siyang malaman. Siksik sa laman. So, tumitingin yung aming chismosang kapitbahay. Siguro sabi niya, bakit ako kumakain ng saging dito? You want? Banana. Kaya ay natin kumain. Masarap to. So, alam nyo guys, nung maliliit pa kami, nung unang panahon, panahon pa ng Hapon, <laughs> naranasan namin yung wala kaming bigas. Tapos yung nanay namin, kasi di ba, nung mga panahon pa, wala pa nung cellphone. So, meron ka lang nung break in. Tapos, yung pagkain namin ganito, mais, mani, ah, kamuting kahoy, kamote, tapos yun, saging. So, yun ang mga pagkain namin noon. Tapos, bihira lang kami magkaroon ng bigas. Yun. So, actually, ako yung pinaka maarte sa amin. So, ako yung pinaka maarte sa amin magkakapatid, guys. So, pagka wala kaming bigas, iniiyakan ko talaga yung tatay ko.
Kasi gusto ko talaga kanin. Kanin is life. Siyempre, hindi pa tayo maarte noon. Kaso sa aming magkakapatid, hindi talaga ako ka, pwedeng walang kanin. So talaga nakasanayan ko na yung kanin is life. Yun, pagka umaga, yun, okay na pagka umaga. Luluto yung tatay ko ng mais. Nilaga, ginisa, ang tawag doon yung may nyog. Ginagatan siya. Yung minatamis. Sarap. Tapos nga ito, saging. Yun ang magiging agahan. Tapos alam nyo guys, yung ano, yung bigas na tinutong. Alam mo yung bigas na sinunog dun sa kawali. Tapos ginagawa siyang kape. Di ba masarap yun? Tapos nilalagyan namin yun ng gatas. Tapos konting asukal. So napakasustansya nun, guys. Minsan pag umuwi ko sa amin, bab- nagbabakasyon ako, nagpapaluto ko sa nanay ko yung bigas na sinaing. Hindi siya sinaing. Yung parang tinutong nung ano sa kawali, pero wala siyang tubig. Lagay mo lang yung bigas, tapos haluin mo, haluin hanggang sa masunog siya. Tapos iinit ka ng tubig, tapos lalagay mo yon. Tapos kung merong halimbawa, kung may condense ka, o kaya Bear Brand, ihalo mo yun. Pero sasalain mo muna, sasalain mo muna yung bigas. Bago mo lalagay sa, sa ano, sa baso. Ang sarap nung guys. Hindi siya nakakasawang inumin. Napaka sobrang sarap. So yun yung mga iniinom namin noon. Di ba mas maganda pa nga yung unang panahon kasi wala kang phone, walang mga gadget. So ang alam mo lang talaga is maglaro. Maglaro kayo. Yan, tagu-taguan pag gabi may, pag may, pag maliwanag yung buwan. Yan. Maliligo sa araw, maliligo sa ilog. Ang saya ng buhay nun. Mga sinaunang panahon. Diba?
Tapos pagsapit ng alas siyete, lumabas ka, wala kang katatakutan noon. Kahit abutin ka naman din ng araw sa sayawan. Remember ha, sumayaw din kayo ng mga kabataan nyo. So kami noon, pag may sayawan talaga, nagpapaalam ako sa nanay ko. Nagpapasundo ko sa mga pinsan ko para payagan ako ng nanay ko. Yun, nakikipagsayawan ako kahit malayo. Hindi mo mararamdaman yung, yung pagod tsaka yung layo ng lalakarin mo. Tapos pagdating mo dun sa sayawan, marami kang kakikilala. Yun, syempre mga happening mo yun, yung mga, yung mga pinagdaanan mo noon, mga memories mo noon na hindi mo na pwedeng balikan ngayon. O, diba? Kaya habang bata ka pa, gawin mo na yung lahat ng gusto mong gawin.
Para pagka tumanda ka, meron kang memory. Memories. So, ayan. Ang sarap kayang balikan yung mga nakaraan. Di ba wala kang pinoproblema. Kapag meron ka nung, ano, ang tawag dun, break game, yun, napakayaman mo na nun. Tapos yung, ay, yung phone na pindot, di ba? Yung keypad. Yun. Text me. Tapos yung magkakaroon ka ng kakilala, kaibigan, magiging boyfriend mo sa text me. Ganon. Ang saya kaya noon. Kumpa, kumpara ngayon. Di ba yung mga kabataan ngayon, hindi mo na sila mautusan, wala na. Pag nautusan mo naman, sasagot-sagot sila, hindi, kumbaga parang kahit anong uh, pakita mo sa kanila kapag ginusto, uh, ginusto talaga nila yun. Ayan, iba-ibang iba na yung henerasyon ngayon kanoon. Ayan guys, ito na lang. Ang sarap, hindi siya nakakasawang kainin. Mm. Sarap niya. O, diba? O, nadaan natin sa kwentuhan. So, ayan guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Ayan, bye-bye everyone. Thank you for watching. I love you all.